Good day mga lods. As I promise, ito na po yung ginagawang bagong napakalaking kapitolyo ng Cavite, Cavite. Dito po matatagpuan sa Trese Martires. Hindi ko lang alam kung anong baryo to. Pero lawak oh. Parang Malacanang eh. Na, malaki pa yata ito sa Malacanang Palace. Eh. Meron siyang uh, uh, kahawig do sa Kawit, yung kay Emilio Aguinaldo. Pero napakalaki po nito. Hindi pa lang pwedeng pumasok, hanggang dito lang kami sa may lubid eh. Kasi bawal. At uh, under construction pa eh. Pero kung titignan nyo to sa gilid, tsaka dito sa harap, ito po yung harap eh. Facing dito sa kalye na to. Eh talaga namang napakalaki. Yun eh, papuntang Naic eh. Ito ay papuntang uh, sa Lumang Kapitolyo ng Cavite. Trese. Kaya nagagawa pa sila ng mga additional ano eh. Additional road. Sa baba, baka parking area. Malawak din po yung gilid eh. Kita namin yung gilid. Kaya lang hindi kami makakapasok sa ngayon. Lawak oh.